Nature at hiking adventure ba ang trip ninyo? One hour away lang to from Manila. Dito lang yan sa Montalban, Rizal. This is Mount Hapunang Banoi. Tara, samahan nyo kami.
According
According sa aming tour guide, ang Mount Hapunang Banoi ay galing sa salitang Banoy na ang ibig sabihin ay agila. Dahil sa dating panahon daw, kapag umakyat ka dito ay marami kang makikitang eagles.
La.
So this is my friend Maribeth, ang aking kasama ngayon sa aking pag-hike.
So,
At ito naman si Mang Danny, ang aming tour guide, ang boy hugot ng Montalban. So nag-start kami mag-trek mga five A M pa lang ng madaling araw.
so,
Kaya medyo madilim pa siya ng onte. A day before kami mag-hike ay umulan, kaya naman medyo dumulas yung mga dinadaanan namin. Habang pataas kami ng pataas ay paganda rin ng paganda ang view na aming nakikita. Nang naabot na namin ang junction, ito ang view na nakita namin.
Ta.
Medyo foggy lang talaga siya dahil kakaulan lang kagabi. So sa part na to ay pwede nang magpahinga sandali.
So,
Sandali lang kami nagpahinga kasi sabi nga nila kapag matagal kang magpahinga, mas lalo mong mararamdaman ang pagod.
hab
Habang patagal ng patagal ang aming trek ay ito na rin yung mga dinadaanan namin. Dumadami na rin ang mga rock formation. At ilang sandali pa, ito na ang tumumbad sa amin, ang first view deck. Wow, ang ganda, grabe. Meron pa kaming naabutang Sea of Clouds. Napaka worth it naman talaga ng climb, lalo-lalo na kung ito yung maaabutan mo, diba? At syempre, hindi tayo pahuli sa aurahan. Mag-effort na rin tayo. This is the reason why I love hiking dahil talaga namang napakaganda pag nasa tuktok ka na. Ang makakita ng ganito kagandang view at makalanghap ng sariwang hangin ay napaka-priceless niya talaga.
Ang
Ito ang binabalik-balikan ko. At mamaya-maya pa, nagpatuloy na kami sa aming hike. At mamaya-maya din, naisipan muna namin magpahinga at kumain para magkaroon pa ng lakas.
Yan. Ano masasabi mo, Ma'am Claire? Ah, kain muna tayo.
Mukhang ako ang first timers, guys. <laughs>
<laughs> Yan, kain muna kami ng pansit, almusal muna bago pumunta ng uh, summit ng
After namin kumain ay meron ditong magandang view. Ang tawag nila sa ganito ay mga buwis buhay post daw. Pero yung mga ganito ay optional lang naman.
Pero
Depende sa'yo kung magpapapicture ka ng ganito. Ingat-ingat lang at syempre makikinig tayo sa mga sasabihin ng ating tour guide. Napakaganda ng bundok na to. Talagang ramdam na ramdam mo si Mother Nature.
Mamaya-maya pa, nagpatuloy na kami sa aming climb. At kung mapapansin ninyo, nagkakaroon na rin ng mga rocky formation dito. Matutulis ang mga bato dito kaya kailangan talaga naka-gloves din tayo. Except na lang kung sanay ka nang masaktan. Bawat hakbang ay kailangan talaga pag-isipan. Medyo technical na sa part na to kaya bawat hakbang mo ay dapat pag-isipan mong mabuti. So habang papunta tayo ng summit, pahirap din ng pahirap ang mga dinadaanan natin. Medyo masikip lang din yung mga dinadaanan nating bato, pero tiwala lang na magkakasya tayo dito. At long last, sa wakas, naabot na rin namin ang summit ng Mount Hapunang Banoi. At may mga magandang spot din dito para magpa-picture. Pero syempre, ingat-ingat lang din. So that's it mga mare. Try nyo rin pumunta dito. Ang ganda sobra. So that's it. Bye-bye!